Magandang umaga, panibagong araw, panibagong buhay, at panibagong pag-asa na naman para sa ating lahat. Tara, samahan niyo ulit ako ngayong araw na maghanda ng aming babaunin at pagkain sa araw na ito. At eto na nga, nagready na po ako ng pipino, ng okra at saka ng saging na saba. Ginayat-gayat ko na o hiniwa-hiwa ko na into cubes ang pipino at nag-steam na ako ng okra at nagprito na rin ako ng saging na saba. Ang saging na saba pala ay para kay mama at sa aking pamangkin na si Coco Love. Ang okra naman kay Mikmi, kay Kuya Mikel at saka sa akin. Pati na rin ang pipino sa akin din. Hati na rin kami ni tatay sa pipino at syempre kakain si tatay ng konting kanin. So ayan, si tatay pala ang naghiwa-hiwa ng pipino, hindi ako. <laughs> Nakikigayat naman ako kahit hindi naman pala ako ang gumagawa. So ayan, ako ang nagluluto, si tatay ang nagpe-prepare. So ayan, lagi kaming tulong sa kusina at kapag ka si kuya ay gising na, tumutulong din si kuya. Siya ang tagagayat ng sibuyas at bawang. At eto na nga, kinagabihan, nagtimpla na ako ng ating beef na beef barbecue. <laughs> Beef barbecue na naman ito or tapa, whatever. Basta pare-pareho lang naman ang aking pagkakatimpla dyan. Minarinate ko lang ito sa barbecue sauce. So ayan, eto na ang kinalabasan. Kaya nga barbecue ang tawag ko dito, pero sa kawali nga lang. <laughs> Wala kasi akong pag-ihawan dito. Kinakailangan ko pang lumabas ng bahay para makapag-ihaw-ihaw. Kaya pwede rin naman sa kawali mag-barbecue. Ang importante, ang niluluto mo ay lasang barbecue, ox na ox na ox na yon. So ayan, lutuin lang natin ito, palambutin lang natin ito hanggang sa maging barbecue na ito. At syempre, ayan, nagdagdag ako ng paprika to make it mamula-mula. Actually, pag naluto pala ito, hindi naman siya mamula-mula kung hindi maitim. <laughs> Pero yun na nga, isa sa aking mga pampalasa at ingredients sa aking mga niluluto ay paprika. Lalong-lalo na sa mga meat. At syempre, ang chili flakes, hindi ko yan lagi kinakalimutan. Sarap na sarap kasi kami sa aming pagkain kapag ka talagang may humahagod na anghang na dumadaloy sa aming mga lalamunan. So ayan na, nagtubig na naman. Hindi ako naglagay ng tubig dyan. Talagang sadyang ang ating karne ay nagtutubig at yung tubig na lumalabas mismo sa karne, yan na ang ipinangluluto ko dyan hanggang sa maluto. Pero kung kinakailangan magdagdag, of course, magdadagdag tayo. At eto na rin ang ating ini-steam na okra. Ewan ko ba itong mga nabiling ito, ni Mama na okra ay may mga itim-itim na. At eto na nga, paluto na ulit ang ating beef barbecue. Inaantay ko lang tong maiga. At saka minsan nagtitira ako ng konting sabaw kasi si Kuya Mikel talagang sadyang gusto niya ay may sabaw ng konti na isinasabaw siya sa kanyang kanin. So ayan, paluto na naman at ready na naman ang ating menu for today. So ayan, konting halo-halo na lang ito. At tapos na naman tayo sa ating kusina. Madali lang matapos ang lutuin kapag ka nagtutulong-tulungan sa kusina sa paggawa. Kaya hindi naman mahirap para sa akin na magluto kasi nga sila na ang nagre-ready, ako lang ang magluluto. That's all. Thank you for watching. Bye!